Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po.
Ay, parang may tao. Ay, kuya, bakit po?
Mrs. Procopia, biglang buka.
Ay, ako nga po yun. Pasok ka.
Ah, eh, sa ano po, sa ilaw po.
Ano yun, kuya? Ha?
Puputulan ko na po kayo ng ilaw.
Bakit po?
Eh, may utang po kayo na dapat ninyong bayaran.
Due date na ba ako?
Eh, puputulan na nga po, ma'am.
Ang liit lang ito. Pag-usapan na lang natin to, kuya. Wala pa akong pera ngayon.
Maliit po ba itong 3,000? Maliit nga lang po pala.
Kuya, huwag mo munang putulin.
Oh.
Wala kami. Ang banas-banas ngayon. Tapos walang ano, walang electric fan.
Abay, kailangan po kasi po ito po ay nilabas na ng opisina. Kailangan po itong putulin. Kung ayaw niyo pong magbayad, eh, puputulan ko na po talaga ito.
Huwag naman muna, kuya, putulin ang ilaw namin.
Ha?
Ah, magbabayad ako. Basta magbabayad ako, huwag na muna niyo putulin.
Ay, hindi nga po pwede.
Kasi wala akong ano, kuya eh.
Eh, ano po ito, pinapuputol na po talaga ito ng opisina eh. Kaya po nga ako narito, puputulin ko na po ito.
Ah, ganun. Ay, ganun po ba? Kuya, wag muna.
Opo.
Upo ka muna, magkape muna tayo.
Pa, hindi po, puputulin ko na po yung ano.
Ay, may dala na talaga kayong ganyan. Mamaya na, kuya, wag muna putulin.
Abay, hindi po pwede. Wala po kami matatrabahuhin. Ito nga po ang trabaho namin, pagputol po ng ano. Kung hindi po namin ito puputulin, wala po kami kikitain.
Ano naman yan, kuya? Ano pa naman sana, may i-offer pa naman sana ako sa'yo para wag mong putulin yung aming...
Uy, anong i-offer niyo?
Pakakainin ko kayo.
Ha? Eh, bayaran niyo po muna yung ano bago niyo ako pakainin.
Dito muna kayo. Ay, wala nga akong pambayad eh.
Ha? Eh, sabi niyo mura lang, maliit lang.
Di, di pa kasi nadating yung sahod ko. Sa isang araw pa yung dadating.
Naku ma'am, hindi po pwede. Kailangan pong bayaran niyo na ito ngayon.
Huwag na munang maningil ko eh.
Kung hindi niyo po ito babayaran, mamaya pong hapon may babalik uli dito para putulin na naman itong inyong ito. Hindi po talaga.
Ganun po ba?
Opo, hindi po pwede ma'am.
Ay, sige, saglit lang. Titingnan ko kung mayroon akong pera pambayad, ha?
Oh, sige ma'am, sige ma'am.
Ha?
Opo, opo. Sige, antayin ko na lang po kayo dito sa labas.
Ay, sige po, saglit lang po, ha? Saglit lang. Titingnan ko lang po kung meron pa po akong pera, ha? Sige po, saglit lang po.
Sige po, sige po. Ang tagal naman naman ni ma'am lumabas. Ano po ako dito eh. Ma'am.
Kala mo, oh. Tumakbo si kuya, dala ko lang naman yung alaga ko eh. Hindi mo to nangangagat, no? Nangangagat eh, bait to eh. Ba't tumakbo kaya si kuya? Babayaran ko na sana yun eh. Umalis pa, ay siya, hindi ko na babayaran. Bahala ka.